Ngayon po ay sira ang primary coil nito, kaya iba battery operated po natin. Pakita ko sa inyo. Ayan, may CDI nakakabit. Nakakabit yung ano niya. Ay, nakakabit pala. Ayan, ayaw niya ng kuryente. So, ganito. Ito, may bago tayong CDI dito. Ayan. Palitan na. 4-pin na CDI. Ano po? Palitan natin. Ayan. Ito yung ano. Palit natin yung 4-pin dito. Ayan po. Tapos, punta po tayo dito sa ano niya, sa wiring niya. Yung kulay pula, ayun. Ayun yung primary niya. So, hugutin natin yung primary, yung kulay pula. Hugutin natin dito para hindi na tayo maglilinya ng panibago. Pag nahugot natin dito yung kulay pula, wala na siyang connection doon. Itap natin dito sa may relay. Dito sa accessory wire, itong kulay brown. Ito po. Oh. Yan, ito kulay brown siya.
Yan, yung brown.
Ayan yung kulay pula. Ayan, itinap na natin dito sa kulay brown sa may, anong tawag dito?
Relay.
Sa may relay. Ayan, accessory wire. Ngayon, padyakan natin. Ay, kabit na natin yung ano. Ganun lang po ka-simple. Tingnan natin ngayon kung aandar siya. One click lang. Ganun lang po kabilis mag battery operated ng Baja. Kasi ang Baja, ang laging nasisira sa kanya ay yung primary coil. Ayan.